Ito guys, ito kami sa 39th floor. Na mamahinga guys. Katapos lang break time. Ang lawak guys oh. Kita mo yung buong Kamaynilaan. Guys oh. Medyo masama lang panahon guys, parang umuulan eh. Pero mainit naman. Itong ginagawa namin guys oh. Ito mga tiles. Ito guys. Sitting sealer. Ito kami. Naglilinis kami sa loob guys. Ito. Yan, malinis na yan. Yan, loob. Ito guys, so. Lilinisan ko, malinis na yan. Dito, yung sa suite. Kunti pa, lilinisan. Okay na. Guys, oh. Okay na.
Nice.